Yo, what's up guys? Today's video, pupunta pala tayo ngayon sa City Hall dito sa Cebu kasi kukuha tayo ng Cedula. Requirements kasi yung Cedula guys para makakuha tayo ng barangay clearance sa barangay. At nandito pa ako sa may crossing sa may gilid ng E-Mall. At nandito pa ako sa may guys, ano, south guys. Dito tayo sa may crossing. Tatawid pa tayo sa tapat yung chicks guys ay nakatingin sa akin. Ay, hindi pala ako yung tinitingnan. Okay guys, tatawid na tayo. Papadyak tayo. Itong daan pala guys, papunta pala tong Carbon Market. Pasensya na sa video ko guys, pinas forward ko na kasi ang taas kasi ng video. Paglaliko ka dito sa kanan guys, dyan papuntang Carbon Market. Ito pala yung Colon dito sa Cebu guys. At binilisan ko yung pagpadyak ko guys para madali tayo makarating sa City Hall. So yun nga guys, malapit na tayo sa City Hall. Nandito pa tayo sa may Santo Niño.
Okay.
So liliko tayo dito sa kanan.
City Hall.
Malapit na tayo sa City Hall.
Lapit na tayo City Hall.
Ito nasa kaliwa guys, o left side, yung white na building.
Wala City Hall guys.
Yan pala yung City Hall guys sa Cebu. So nagtanong ako dito guys, hindi pala dito sa City Hall kukuha ng Cedula. Doon pala sa unahan, sa may A B C.
Yaw.
So malapit na tayo sa A B C guys. Nasa tapat lang natin. So nakikita na natin guys yung A B C. Diyan tayo kukuha ng Cedula. Tatawid muna tayo guys. At nakatawid na nga tayo guys.
Magkuha Cedula. Adere.
So i-park ko muna tong bisikleta ko guys.
Butang akong bike. Asa magkuha Cedula? Alas otso. Ah, sige. Ah, pwede. Cedula ra. Ah, otso pa. Ah, sige.
Ang aga ko pala dito guys, seven thirty-nine A M pa lang. Tapos eight A M pa magbubukas yung A B C. Picture muna ako guys. So ito pala yung lugar dito sa may gilid ng City Hall guys. So ito yung A B C building guys. Dito kayo kukuha ng Cedula. Basta nandito, nandito kayo sa Cebu City. eight A M na pala guys. Papasok na tayo sa A B C building para makakuha na tayo ng Cedula.
Ah, magkuha Cedula.
So yun nga guys, nakapasok na ako.
Liliko tayo dito sa kaliwa. Hanapin natin yung Windows six. Windows six yung sabi ng security guard. So ito pala guys, Windows six. Upo muna ako dito guys. So magkuha muna tayo ng form ating fill upan. Tapos ko nang na-fill upan yung form para Cedula guys. Ito pala ang finill upan ko guys. At binigay ko na yung pinill upan ko na form guys para Cedula. At nagbayad na din ako ng one hundred pesos. Pero may sukli pa yan. At nakuha ko ng aking Cedula guys. At sinuklian na din ako. Lalabas na tayo guys. Ito pala yung Cedula ko guys. seventy-four pesos yung total lang nagasto natin sa Cedula guys. At nandito na nga tayo sa labas guys. Buti guys, hindi ninakaw yung bike natin guys. Wala kasi akong dalang padlock. Nakaw pa naman yung brand new ko na bike. Ito second hand na lang bili ko. Tara na guys, papunta na tayo ngayon sa Barangay T. Padilla. Kasi doon ako nag boarding house.
Love your body.
Kukuha na tayo ng barangay clearance doon. So tumawid ako guys.
I want the floor.
Ito pala yung Plaza Independencia guys. Hindi pa pala ako nakapapicture dyan guys. Kasi nahihiya ako, walang taga-picture kasi.
Plaza Independencia.
Liko muna tayo dito guys kasi bawal dumiretso. I love Cebu City. So, liliko ako dito sa kaliwa. Tawid muna tayo dito guys. Dito na pala tayo sa may Jollibee guys. Dito pala ako kumakain kada sahod. Tuwing sahod ko guys, dito ako kumakain guys.
Jollibee.
So liliko na ako ng kanan.
What the?
Jollibee. Totoya, este, to, Toyota. Unahan pala dito guys ay eskwelahan sa C T U Main Campus Cebu. Ito pala yung C T U Main Campus dito sa Cebu City guys. Free lang daw tuition dito guys sa C T U Main Campus.
Siteo. Siteo.
Basta may pasa mo lang yung entrance exam. Ito pala yung building nila guys, oh, sobrang laki. Ito pala yung Tejero Elementary School guys.
Pero.
So malapit na tayo sa Barangay T. Padilla guys. Sa aking kanan sa may gilid guys, museum pala to guys. Tatawid na tayo guys kasi malapit na tayo sa Barangay T. Padilla. At nakatawid na nga ako guys. Itong daanan guys, F, F Villa pala to guys. At doon sa unahan, T. Villa, T. Villa Street. At doon, at doon pa sa pinakaunahan, doon na yung Barangay T. Padilla. Dito sa karsada guys, T. Villa Street na to.
Malapit na tayo sa Barangay Hall sa T. Padilla.
At liliko tayo dito sa kaliwa kasi pupunta tayo sa Barangay Hall sa T. Padilla. At dumating na nga tayo guys sa Barangay Hall sa T. Padilla. Kukuha na tayo ng barangay clearance guys. Park ko muna tong bisikleta ko guys. At umakyat na nga ako guys. Pupunta na tayo ngayon sa second floor. At pumasok na nga ako dito guys sa glass door nila.
Barangay Clearance.
Daming tao guys. So may dalawa pala silang O J T dito guys na estudyante. Dito tayo magpapa-assist.
Barangay Clearance.
Ang ganda ng mag-assist sa atin guys na O J T. Nakita ko pangalan niya guys sa nasa monitor, Kiana Roca.
Employment. Enye na, enye. Sidul.
Unsa nila imong middle initial?
May dala na. Apple.
Apple?
Apple.
J B A Obinya?
Ah.
At pinapabayad pa ako dito ng fifty pesos guys. Kala ko talaga wala nang babayaran dito. So ito na nga guys, nakuha ko ng aking barangay clearance. So bababa na ako guys. Mali pala yung nalagay guys kasi local employment requirement kasi pang abroad yung a-applyan ko eh. Golden Gateway in a school guys para Japanese language. Nagchat pala yung ka-group ko sa Golden Gateway guys. Sabi nila for employment abroad ang ilagay ko doon. Sabi naman ng endorser ko for foreign.
A few moments later.
So yun nga guys, pinaulit natin. Ito na yung resulta guys. Yung print nila for foreign requirements. At nakauwi na nga ako sa aking boarding house guys. At sa wakas guys, nakuha ko ng aking barangay clearance. So yun lang guys, salamat sa inyong panonood. Peace out.